Hi guys! Hello ko. Punta kami guys sa ano, sa Memorial San Pablo Memorial Jollibee. Sa may Jollibee kami. Shout out kay Pops. Ayan, kay Pops sa McDo daw sila. Ayan, so sasakay kami dyan sa white na sasakyan, kay ate na sasakyan. Gabi kami guys, kay walay traffic. Let it go! Saan galing yan? Oops! Oops!
Saan daw po?
Saan yan dinala?
Saan daw pupunta? Sabi ko din eh, magbibideo ako eh. Sa libingan.
<laughs> Yan yung flower. <laughs> Ang cute ng flower namin guys. Oh. Inayos ko kanina. Ayan yung mga kandila. Ayun pa kandila. Meron pa akong kan- lagay ng kandila. Ayan. Shout out kay Ate Monique. Sarahan muna natin. Sana hindi na traffic ngayon. Okay. Uh, shout out sa mga eagles. Ayan guys, dito tayo sa bilihan ng bulaklak ulit. Ayan, dami.
Wala na save.
Bibili kami kasama sila ate. Ayan, mga pamangkin ko. Mahal kasi, mahal ang bulaklak. Gabi na ang aming punta. Let's go! Ayan oh, ang ganda oh. Ate. Ah. Ayan, ganda. Ang dami. Ah, mauubos kaya to? Ayan, meron pa dun sa kabila. Ayan, shout out Pops. Are, mga bulaklak, bumili ka na. <laughs> Guys, ito ang bulaklak. Today is August thirty-one. Ayan, yung one thousand. Candle, candle. Oh, dami. Ito yung mall ulit. Sarado na. Ang layo na natin, ma'am. Yan ang ating mga... Ang dami. Mauubos kaya to? Mauubos kaya to sa two, two days? Ila, magkano ba kang ano nyo? Ayan pa sa kabila.
Wow, flowers. Ito yung sa unang vlog ko. Ayan. Isang ano. Wow, orchids. Ang layo naman ang bilihan nitong mag-inang to. <laughs> Hmm. Anthurium. Doon sa kabila. Ay, may ulam dito. May tindang ulam. Ano yun? Ah, lagayan ng kandila. Nay, sa kabila ni mura na. Diyan sa kabila, sigurada. Ay, ang ganda. Oo, doon sa kabila nga. Tara, tara. Na, te, din eh. Ay, ang orchids. Ah, mga ano. Hindi, may halo siyang ano, yung mga ribbon-ribbon, ganyan. Halong ribbon. Oh, ayan ha. Dito na tayo sa dulo. Dulo ng mall. Ah, ikot pa. Ayan, kaya gabi kami guys para hindi kami matraffic. Pero bukas babalik kami sa libingan kay ano, birthday ni ate, ni ate, yung hipag ko. So, dito tayo naman sa kabilang side ng mall. Ito, mag-inang ito. Ano ba kang hinahanap niyo yung may orchids?
Wala yung iPhone ko. Saan ko nilagay?
Ayan, ah, dalawa ang cellphone mo.
No, tawagan mo nga.
Ito pala yung orchids. Magkano, te? Agoy. Mamaya ka na, te. Sino na naman kinawayan mo? Ate, mamaya ka na tumawag. Ate Menche. Ay, din eh, maganda. Ate, lahat naman yata ay ganyan, no? Doon yung nakasabit?
Oo, nakasabi.
Oo. Ano?
Kuya, tignan mo nga yung cellphone ko dyan sa sasakyan. Yung iPhone.
Uy.
Ano, yung nakasabit. Yung iPhone.
Nakasabit. Oh, maganda. Ayun na maganda.
Andyan?
<laughs> Kabado ka na. <laughs> Kabado na wala yung, akala na wala yung iPhone niya. <laughs>
Magkano ganito?
Ano, mas mura?
Mas madami ito na yun. Isa puro ribbon.
Meron po maliit, apat na raan.
Ha? Apat?
Yung maliit po.
four hundred.
four hundred.
Ganyan na din kinanan. Kaya na ini.
four hundred guys. Oh, pwede na. Ganda, orchids yan. Maganda yan.
Ay, may ano ka pa? Pakunin mo.
Colorful. Ayan na, maganda.
Oo, ito may puti.
Oh, may white. Hindi siya purong ano. Ito ning oh.
Oo. Ganda.
Ganda. Hindi, teka. Antayin natin si ate.
Boy ang
Ito daw, ang aming bibilhin.
Isa pa lang. Kanina ba yan kay Nene?
Ayan guys, nabili na.
Dalawa. Ay, eight hundred.
<laughs> Eh, four hundred. Ito dito, four hundred. Isa, isa, four hundred.
five hundred.
five hundred daw.
five hundred dito, ito four hundred.
<laughs>
Momo, tipid-tipid na tipid na kanya.
Kuya, halika nga. Dito nga ay magkano? Yung isa.
Sana lang.
Sabi ko sa seven hundred yung dalawa, ibibigay ko.
seven hundred ang dalawa. Pag dalawa. Pag isa.
Pag dito, isa lang.
four fifty, kaya hanggang four fifty lang ako dito.
one hundred dulo. three hundred, three hundred. Dali na. Dali na, kuya.
Para lang kami maka... Let's go na. Traffic. Sino yun? Oh, kala ko si Tubo.
Kuya na.
<laughs> Pa <laughs>
Para uwi na, para alis na kami.
Barya lang.
Marami kaming batang nasa ano, nag-aantay. <laughs> Kuya, ang ganda ng orchids, oh.
Kuya, barya lang talaga ang pera nito.
Ay, shout out kuya pala sa vlog ko. Ayan, thank you kay kuya. Ah, tinawaran kami sa maganda niyang mga flowers. Ito kasi yung paborito ng aming tatay na ah, yung aming dadalawin.
Taon-taon naman kami magyayari.
May, may ano po siya, may tanim na orchids before.
four hundred.
Ang dami.
Gagawa rin ako ng taon-taon dito.
Salamat. Oo nga. Eh, ma, wala ka na orchids.
Thanks, kuya. Bye na. Ha?
Salamat at barya.
Wala ka na orchids.
Wala na. Ayaw na bumunga. Are, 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 are.
Ito na lang.
Mm-mm.
Paano to, kuya? Nakasama yung utak. <laughs>
<laughs> Kala mo tatanggalin. <laughs> Thank you, kuya. Okay, let's go. Let's go na sa aming sasakyan. Wala na si Madam Una. Ito, ito, ito yung gusto ni ate. Balik na kami guys kay, ang layo na kaya namin. Dito na kami sa likod ng mall. Ayan.
Pero shirt.
Daming aster, oh. Aster! <laughs> Parang kayo yung binablog ko, ah. Dito tayo sa may Villarica, Mercury, and then Tapatan.
Ay, madami ang one hundred.
Balik tayo. Meron din mga pagkain din. Sa kabilang side.
Ayun, ma- yun mga yung mahaba, oh.
Dito nga tayo, te. Hali, hali, dili. May jeep. Aling mahaba?
Ayan, oh. Kaya lang, Rose. Ayan, may ano.
Ay, are. Are. Ang ganda. Ang cute.
Anuhan mo ako ng orchids pa dito, puti. Hindi pa, sir. Ano, dagdagan mo ng kumuha ka isang bungkos, magkano pa isang bungkos?
Ah, ang ganda ng rose. Oh. Ganda ng pagka-design noon.
Ma,
Balik tayo sa ating dinadaanan. May mga prutas sa dulo. Ang ganda ng bulaklak na yun. Ayun oh. Ang ganda. Ah! Two five guys. Ang ganong flowers. Ning! two five! Laglag ang two five ni Laika.
hindi, si boss nagpapabili, si boss.
<laughs> Ayan na lang.
Kaya lang, nasagot. Hindi pa nasagot eh.
Ayan na lang. Oh, kumikislap-kislap pa. Marami pa rin namimili dito. Ah. Mm, yeah. Ah, maligaya.
Saan tayo?
Two five na lang, presyo na.
Ang mahal naman.
Ari na lang, ari, ari, for kids na rin.
Ayun oh, mag, meron ding ano. Magkano daw dito, kuya?
seven hundred. six hundred na lang sa'yo.
Ito na lang, Laika!
Ari ate, oh, magka, bukod ba ng price?
Pareho lang.
Ah, ito ate maganda. Te, ito maganda.
Kung pa kami nakarating sa dulo. Ayun palang puti, oh.
Ay, ay, purong ano, ito yung iyo, ano lang yan, laso ito, oh, puro lahat yan, oh. Oo nga. Dalawang dosena yan.
Ako may ito peso ko naman taon-taon.
Ay, meron din silang kandila.
one fifty.
Lalaki.
one eighty sa iba, one ten. quinse na ito kung walang quinse.
Ay! Laika! Bili kandila. Sama mo na ang kandila.
Ito oh. Magkano dito ko? two thousand. Eh, di na sila ika. Ari, din eh. Same. Ayun oh. Saan sila ika? Maganda pa to kaysa doon. Kay may lahok na orchids na ganito. May kasama? Wala. Gusto ko kasi may orchids. Maganda. Kala. Kay pambihira tong mag-inang ito. Ang hinahanap na bulaklak is halagang five thousand. Ay, wala namang five thousand na bulaklak dito. Neng, meron doon two thousand. May two thousand doon. Wala lang orchids. Patingin na ka.
Tingnan mo, oh.
Magkano yan?
three five. Ang ganda! Anong masukal mo?
Ay, maganda. Walang ano?
Ang ganda!
Walang ano yan? Walang... May orchids na yan?
four thousand?
Magkano yan?
May four thousand. four.
Three.
Kasama sa video?
Mm.
Cut mo.
Oh. Ang ganda kasi ng mga flowers. Kaya ano. Akin na. Kay Nini naman na rin. Aming angel. Angel of mine. Ari, oh, white ate. Final, ito. Bukas na lang daw yung magandang flowers. Ayan, tatlong bulaklak. Tara! Halika na! Hayaan mo na siya. Pabalik na kami guys sa sasakyan kasi yung five thousand na halaga ng bulaklak kailangan ipasadya. Ayaw ni nung aming aking bayaw na bunso.
Putang ina, bago makikita ang...
Ito guys, oh, ang ganda. five thousand. Ayan, ang ganda. Dito rin meron sila. Ayan, buo na. five thousand din siya. Mm.
Alin ka lang, ano, five thousand? Yan, dalawang yan?
Mm. Ito guys, ang ganda nito. Oh.
Wow. Tawagan ko po kayo.
Hmm?
Yun, nag-iiyak.
Ba't nagiyak?
Away.
Kami, punta na kami ng ano, memorial.
Boy, marunong ako sa nagpapagawa.
Nine! Ciao! Hi, Lucas!
Buti nga, binilhan eh. Nung isang taon, di yung bumili.
Ay, hindi sadya siya nabili. Ngayon na siya.
Ah, sige po. Ano na lang po, ah, kahit text nyo po ako kung halimbawa po.
Ayan yung, dito kami galing, ayan.
Para ano po.
Umiikot lang kami.
Apo.
Laika po. Apo. Bagong bayan lang po. Apo. Ah, Peñalosa po.
Let's go. Oh, maraming sedera.
<laughs>
Ayan, bumaba na kami dito guys. Sa public cemetery guys, at aming dalawin ang aming angel. Ayan, ito yung public cemetery sa labas. Ayan. Saan? Ang gitna. Are! Ayan, dito naman yung sedera.
Ano, ano, tinan mo doon, dito.
Ha? Oh, ganito dito San Pablo, may mga sedera. Dulo na yan, te.
Uwi, ay diretso na hanggang atin. Oo, are, oh, bukas.
Ayan, dito na tayo. Bukas dito.
Ay, hindi pa ito.
Dulo nga tayo. Dini na tayo dumaan.
Pangalawang gate yung atin.
Oo nga, iba ka sarado doon. Doon pa nga sa dulo. Hindi, dini na tayo dumaan. Hayaan mo na, may ilaw naman ako. Kunti na lang. Ayan po yung...
Gitna mo ito, Tiyo.
Hayaan mo na. Kay Angelita. Si Baby Angelita. Baka kasi maano yung kandila.
Tinipid na yung letra E, niliitan pa rin.
Oh, ganyan pa rin siya.
Hindi ah, malaki-laki yung dati, oh.
Alin?
Malaki-laki dahil yung dati.
Angelita. Oo nga. Lumabas na kami sa libingan. Ayan po yung libingan. Ayan, so ito na yung pinakadulong pinto. And then may mga sidera tayo dito. Ayan. Ano? four four one eighty? Yan kay Sir Aaron na yan ah. T G P. Party list.
Tatakbo ba siya?
Oh, tatakbo nga. Kaya nga nag-ano. Oh, shout out Sir Aaron Cabrera. Ayan.
Ano, sasakay na tayo, maglalakad na lang tayo.
Lakad, ikaw, kung kaya mo eh. Kaya mo ba? Ha?
Malapit lang naman eh, ano.
Oo. Sakay na kami, hindi na kaya ni Madam. Masakit ang paa. Malayo-layo din yun. <laughs> Aray ko! Ma ano yung upuan?
<laughs> Memorial guys, one hundred. Isang biyahe. Pag nag-isa ka lang, one hundred ang bayad mo. Pag lima ka, twenty isa. Kaganapan sa memorial guys. Ayan yung McDo.
Puro sa one.
Oh, McDo, shout out kay Pops.
Are, tinig Dolora.
Ayan yung ating mga tanod. Ating mga siderang mga pagkain. Ayan. Oh. Oh, oh. Ayan ang ating, okay, may pulisok na tayo sa ano. Pasok na tayo dito sa memorial. Pwede. Pwede yata ang sasakyan dito. Pwede ang sasakyan. Mm.
Binabahan na tayo.
Hindi, okay lang naman. Pero at least pwede ang sasakyan. Eh, wala na naman pating ano. So, dito na kami guys sa memorial ng San Pablo, Jollibee. Kung tawagin ay Jollibee. Sa kabila, sa tapat ay McDo. So, doon pa kami sa dulo konti. Ayan, shout out sa mga... Uy, te, tabi. Yan, oh, dami na. Oh, Paps, bukas naman ikaw. Pero pupunta kami dito bukas kasi dito kami mag-celebrate ng birthday ni ate. Saan basura? Mahina ang ilaw dito.
Kami kami ng peryahan.
May, mahina ang ilaw. Yung wala nang katao-tao. Bukas na rin ay maraming tao lalo. Kami ay walang... Ari pala yung atin, te.
Ha?
Ah, yung sasakyan. Ayun, sasakyan.
Hindi ah.
Tara, ayun yun, dap. Yun, oh.
Hindi.
Ah, hindi baga.
one seven seven yun.
<laughs> Pero dap, ano, ang daming dap.
Mm-hmm.
Di ba, dap? Oh, ang ganda ng kanilang koral, oh. Tingnan mo, te. Ayan, ah.
Oo nga.
Ang ganda na. Hindi na tayo. Nasaan na sila? Ayun ang da. Asan ba sila? Ayun, ang ganda ng pagkagawa ng ano.
May konti, parang nilinis pero hindi pa naman sinagad ang paglilinis. Pwede naman.
Huy, te, saan ka ba?
Hindi pa.
Ayun na yata yung kay Sunog, ah.
Hindi. Hindi sa kabila.
Ah, ayun.
Ayan pala.
Hindi. Ang, ang cute naman ng atong habong.
Hi, everyone. What is that? Wow! Kumain ka na agad!
Magkano kalaki?
Yan, dito kami guys sa... Asan yung picture na inay? Ayan. Ah, maliit lang pala. Buh, meron kang bisita ah.
Mm, A four.
Ayan, ang aming nananahimik.
Maingay ang bisita.
Hala, meron pa ka dito. Guys, mahina.
Baka gusto mo akong paupain.
Opo ba kayo?
Mahina yung ano.
Mamalen!
Oh.
Hirap ang upo ah.
Nagpaupo. Galing kami naglakad eh.
Oh, ito yung ano, basura mo.
<laughs> Maya na. Hala, oo. Ah, wala kang ilaw, Brad.
Ay, ilawan eh.
Ah, ayan na.
Mabait ng kasama ko eh.
<laughs> Pukpukin mo ng ano yan, bato. Lang yan. Hindi naman tayo. Ay, hindi. Bukas pala. Di ba meron pang isa? Meron pa ba isa sa inyo?
Wala man lang inumin.
Nasa pulpulan.
Meron pa doon sa bahay isa.
Uy. <laughs>
Bading.
Hingi.
Sinzazong! Asa ninang mo?
Ay, bukas mo ka dyan.
Mga ninang mo, wala.
Hindi na kami pagkain. Oh, ha?
Yak.
Mama mo ka? Ah, baba.
Eh, yak! Kadiri. <laughs> Huwag kang gano'n, hindi ako kakain. Uwi na kami, guys. Kay bukas ulit.
Ay, oo.
Maganda pa ang gano'n rin walang habong.
Eh, oo nga, maganda, maaliwalas. Eh, paano pag umulan? Ang baho ng plastic.
Oh, ito, ang laki. Occupy lahat. Swerte naman yung mga kaano diyan. Yan, sakay na tayo. No, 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 no. Asan na yung isa?
Hindi. Alam mo na, para, para walang umiyak na bata.
Diyan ka na?